Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa Radio Replies, kung saan ang ating pananampalataya ay ginagawa nating usapan. Ako si Father Hernan Rahnen at ngayong araw isang napakaraniwang tanong ang ating sasagutin. Ayan. May tanong po tayo, bakit Father, kailangan pa po nating magsimba? E pwede naman akong magdasal sa bahay. Okay? Atin po yang sasagutin. Isang tanong na naririnig ko mula sa kabataan, magulang, at minsan pati matatanda. Kaya ngayong episode, pag-uusapan natin ang tatlong mahalagang dahilan kung bakit ang pagsisimba ay hindi lang tradisyon, kundi utos, pangangailangan, at biyaya. Okay? So bago natin umpisahan natin sa ating maiksing dasal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, buksan mo ang aming puso at isipan. Turuan mo kaming mahalin ang banal na misa at makita ang halaga nito sa aming buhay. Amen. Okay. Mga kaibigan, ito ay isang utos ng Diyos. Okay? Una sa lahat, ang pagsisimba ay utos mismo ng Diyos. Sa Ten Commandments, malinaw, remember to keep holy the Sabbath day. Okay? Mababasa po natin yan sa Exodus 20, versikulo 8. Sa panahon ng Lumang Tipan, ang mga Hudiyo ay nagtitipon tuwing Sabat para sumamba at makinig sa salita ng Diyos. Ganyan po ha. Kaya nakita niyo ang ating misa may dalawang bahagi. Liturgy of the Word and the Liturgy of the Eucharist. Yan. So, ibig sabihin yung lumang tipan, no? The tradition is to listen the Word of God. Okay? At sa bagong tipan, instituted by Christ, okay? The Holy Eucharist. Yan. Sa bagong tipan naman, pinalalim ni Jesus ang kahulugan nito. Ang Sabat ay naging araw ng Panginoon, Linggo. Dahil ito ang araw ng kaniyang muling pagkabuhay. Tandaan po natin yan ha. So, ang basihan, bakit Linggo? Dahil si Jesus ay nabuhay na maguli sa araw ng Linggo.
Sa Catechism of the Catholic Church, sinasabi, the Sunday Eucharist is the foundation and confirmation of all Christian practice. Kaya po, ang pagsisimba ay hindi optional kapag wala namang mabigat na dahilan. Ito ay tungkulin natin sa Diyos. Kaya yan po, utos po ng Diyos. Ating pahalagahan. Ang misa ay pakikipagtagpo kay Kristo. Pakikipagtagpo kay Kristo. So kung makikita natin, always natin na i-imagine yung the resurrection scene na kung saan si Pedro, si Mary, si Mary Magdalene, no? Santiago, lahat ng mga apostol, ang pakipagtagpo kay Kristo. Sa banal na misa, naririnig natin ang salita ng Diyos at tinatanggap natin ang katawan at dugo ni Kristo sa Eukaristiya. No? Hindi lang ito simbolo, ito ay tunay na presensya ni Jesus. Okay? Sabi sa Juan 6, versikulo 15, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. Okay? Bakit yan ang promise ni Jesus? Dahil ang Diyos ay forever. Tandaan po natin na ang Diyos ay forever. Kapag tinatanggap natin sa komunyon, para tayong muling pinapalakas sa ating spiritual na buhay. Kailangan kasi natin ang spiritual na pagkain dahil ang ating tinatahak ay spiritual na buhay. Pang magpakailanman. Ha? Pang magpakailanman. Tandaan natin yan. Kung hindi nabuhay si Jesus, walang saysay ang tinapay na buhay. Okay? Walang saysay kung hindi nabuhay si Jesus ang salita ng Diyos. Tandaan niyo yan. Walang silbi kung walang pagkabuhay ni Jesus. Okay? Ang misa ay komunidad. Tandaan po natin, komunidad. It is the action of the church, the action of the community, the action of the believers. Isa pa, ang pagsimba ay hindi lang tungkol sa ako at Diyos, kundi tungkol sa tayo at Diyos. Ang simbahan ay pamilya ng pananampalataya. Okay? Tandaan po natin yan, ha? Kaya ang pagliligtas ng Diyos ay communitarian.
Ang pagdarasal ay communitarian.
Entre as mulheres,
Pwede naman ang personal, bagkus ang utos ni Jesus, dalawa o tatlo na nagkakatipon sa aking ngalan, nandyan ako sa kanilang presensya.
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Okay? Nandyan always ang presensya ni Jesus sa tatlo o dalawa.
Santa Maria,
Kaya communitarian.
Mãe de Deus,
Sabi ni Jesus sa Mateo 18, versikulo 20, "For where two or three are gathered in my name, there I am in the midst of them."
rogai por nós, pecadores, agora e
Kapag nagsisimba tayo, nakikibahagi tayo sa isang katawan, ang simbahan ni Kristo.
de nossa morte. Amém.
Okay? Kung yung maalala yun si Pablo, okay? Pinipersecute niya ang unang mga Kristiyano. Kaya nagpakita si Jesus sa kanya, "Saul, Saul, bakit mo ako pinipersecute? Sino ka po?" Ako si Jesus. Yon, doon naintindihan ni Pablo. No? Akala niya kung sino yung pinipersecute niya. Kaya ang simbahan ay siyang katawan ni Kristo, simbahan ni Kristo. Kung tayo'y laging nag-iisa sa ating pananampalataya, madaling manghina. Pero sa misa, napapaligiran tayo ng kapwa mananampalataya na nagdarasal, umaawit at sumasamba. Madalas ko rin sinasabi na ang misa ay hindi lang para sa mga buhay, kundi para sa mga yumao, para sa mga banal ng simbahan. No? Nandyan din kabilang ang mga anghel. No, tandaan natin yan. Kaya communitarian. So kailangan ng pananampalataya communitarian dahil kita mo naman kung tayo ay magsusunog ng kahoy. Di ba? Ihiwalay mo ang isang kahoy, di ba mamamatay yung kanyang apoy. Pero pag sabay-sabay silang natutupok, yan, ganyan ang grasya ng Diyos sa simbahan. Napakalakas ng apoy. No? Ulbo-ulbo. Okay? Mga karaniwang dahilan kung bakit di nagsisimba. Okay? Itong mga dahilan. Okay? May ilan na nagsasabi, busy ako, Father. Nakakatamad. Mas mabuti magdasal na lang ako sa bahay. Meron pa yung dahilan, Father, sa simbahan. Ang dami mga chismoso at chismosa. So maraming mga pamamaraan, no? Mga alibis. Father, dito na lang ako sa simbahan, sa harap ng telebisyon.
Totoo, pwede tayo magdasal kahit saan, pero iba ang misa. Dito ang Diyos mismo ang nagbibigay ng kanyang sarili sa atin sa Eukaristiya. Isang bagay na hindi natin matatanggap sa bahay. Okay? So yung pandemic, meron tayong tinatawag na, okay, sa TV tayo, matanggap tayo ng spiritual communion. Pero iba pa rin yung encountering Jesus, no? Receiving His body and blood. Bunga ng regular na pagsisimba, no? Kapag tayo regular na nagsisimba, lumalalim ang ating relasyon sa Diyos. Kaya tanongin kita kapatid, kumusta na ba ang relasyon mo sa Diyos? Kumusta na rin ba ang relasyon mo sa iyong kapwa? Napapalakas tayo laban sa tukso. Yan, ang daming tukso sa mundong ito. Alalahanin natin yan. Sa unang episode natin, sa buhay ni Satanas, nandirito si Satanas sa ibabaw ng lupa. Mababawasan ang takot at pangamba sa buhay. Ano man ang mga encounter natin sa buhay, sakit man yan, walang direksyon yan, mas lalalim tayo, mawawala yung pangamba natin. Nagiging mas bukas tayo sa paggawa ng kabutihan. Okay? So ano ba yung kabutihan na dapat nating gampanin bilang isang Katoliko? Ang misa ay parang espiritual na pagkain. Kapag wala nito, unti-unti tayong manghihina. Pinakamagandang ehemplo nito, if we're separated in the church, namamatay tayo. Hindi na tayo natutupok ng kanyang grasya. Okay, huwag palampasin ang biyaya, mga kapatid. Ang bawat linggo ay paanyaya ng Diyos. Hindi lang para tuparin ang obligasyon, kundi para makipagkita sa Kanya, pakinggan ang Kanyang salita, at tanggapin siya sa ating puso. Huwag nating hayaang mawala ang ganitong pagkakataon. Okay? So, magandang pagkakataon ito. Encountering the Lord in the Eucharist. Naway mapalalim pa natin ang ating ugnayan sa banal na misa. Okay? Makikita niyo po ang mga milagrong nangyayari sa loob ng banal na misa. Yumuko po tayo, tumahimik sandali.
Amang mapagmahal, salamat sa biyaya ng banal na misa. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang mahalin at pahalagahan namin ang bawat linggo sa iyo. Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay mas lalo nating pahalagahan ang pagsisimba bilang puso ng ating pananampalataya. Ito po si Father Rahnen para sa Radio Replies, nagpapaalala, magkita tayo sa misa, magkita tayo kay Kristo. God bless us all. Amen.